Ngayong araw guys, naisipan nga pala namin magluto nitong mga malalaking alimango dito sa treehouse natin. Kasi nga guys, balak namin dito nga pala kami guys manananghalian ngayong araw. Kaya samahan nyo guys kami, let's go! So what's up mga kanapadaan lang. So ngayong araw nga guys, syempre maaga na naman tayong tinanghali ng gising. Kala nga guys namin ni Dugong ay maaga pa, pero pagkagising namin ay napakataas na pala dito ng sikat ng araw. Kaya sabi ko kay Dugong ay dali-dali niyang iayos itong mga babaunin naming bahaw. Kasi nga guys, ngayong tanghalian ay dun nga pala kami kakain sa ating napakagandang treehouse. Dahil nga guys, masama pa rin ang pakiramdam ni Mimo dito, hindi pa rin natin mapagana yung kanyang makina. Kaya eto guys, taste-taste muna kami at sagwan muna papunta doon sa treehouse namin. Medyo mabigat pa naman guys sagwanan tong si Mimo kasi sumasabay ito sa food trip namin ni Dugong ay nananaba na rin siya. Kaya eto, sobrang hirap talaga niyang sagwanan at paahon pa kami sa agos. Pero hindi na rin guys nagtagal, syempre nakarating na rin kami dito sa napakaganda nating treehouse at grabe, sobrang payapa talaga guys dito. Tsaka okay na okay dito mananghalian ngayong tanghali. Malapit na nga pala guys lumipad itong ating treehouse. Kung makikita nyo, may dalawang L C dito. Muntika na nga pala guys itong lumipad. Buti na lang naitali namin ni Dugong. Hindi pa nga pala guys tayo makapag-overnight kasi madalas pa rin umulan dito. At bago ang lahat, shoutout nga pala sa mga solid supporters natin na si Boy Gala Channel at Romers Vlog. Ayan, salamat sa suporta nyo. At eto na nga pala guys, ngayong araw, dahil nga dito tayo manananghalian, eh eto nga pala guys yung lulutuin natin, ang napakatatabang mga alimano, alimango na nahuli natin nung nakaraan. Ayan guys, nabubulol na naman tayo. Bago nga pala guys kami magluto, eh syempre naglinis muna kami dito sa treehouse natin. Matagal-tagal na rin kasi guys kami hindi nakakapaglinis dito, kaya napakarami ng dumi at napakarami mga dahon. Ang luto nga pala guys natin dito sa alimangong uulamin natin ngayong araw ay napakasimpleng luto lang guys at napaka-basic talaga. Ito nga pala guys, ilalagyan lang guys natin ng buko yan, tapos konting asin guys, tapos luya, at okay na okay lang yung guys. Kahit napakasimpleng luto lang nun, eh grabe, sobrang solid at napakasarap na niyan. At buko dun guys, medyo manamis-namis yung sabaw niyan, gawa nitong buko. Kaya ayun, agad na rin nga pala ako nagayat dito ng napakaraming luya na ilalagay guys natin dito sa lulutuin nating alimango. Ito guys yung napakasimple at mabilisang luto lang dito sa alimango, pero kahit na ganun guys, eh dito mo talaga mararanasan yung sobrang sarap nitong mga fresh na alimango natin. At dito nga guys sa puntong to, ay galit na galit na naman si Dugong dito sa hangin dahil medyo pinapatagal nga pala nila yung pagluluto namin ni Dugong. Kaya eto, tinataklo ba ni Dugong at excited na excited siyang maluto to. Syempre ako naman guys, ay kinabit ko muna itong duyan at nagduyan muna guys ako dito sa may sanga ng puno, dito sa may treehouse natin, habang iniintay guys naming maluto yung aming kakainin. Pero hindi na rin guys nagtagal, at eto na, naluto na rin kaagad itong ating alimango. At grabe guys, kitang kita nyo naman yan, sobrang tataba niyan guys at napakapupula pa niyang mga alimango natin. Kaya samahan nyo guys kami food tripin yan. Pinaiga nga pala guys natin dito yung sabaw ng buko na nilagay natin at paniguradong sobrang manamis-namis itong lasa nito. Kaya samahan nyo na guys kami pumudtrip nito. Let's go! And guys, naluto na natin yung mga alimango at ayan, magdadasal muna tayo.
Ayan guys.
Lord, thank you po sa pagkain at pag-iingat palagi. Amen. Amen. Thank you Lord. Tara, pakita natin sa kanila guys.
Oh.
Ito muna guys, oh. Yung isa oh.
Ay, quality quality ano. Whew. Punong-puno ng aligi guys. Food tripin natin to. Dogs, ano, nahihirapan guys si Dugong Alsin oh.
Oy!
Ay!
Ang sarap mo!
Sarap niyan, Dogs. Eh, higop tayo ng sabaw na nasa talukap. Ah! Sarap. Sarap, Dogs.
Sarap.
Ay, nagdong. Ah!
Ano?
Ang ta taba niyan, Dogs. Kain eh. Wow!
Woo! Sarap!
Yummy! Ah! Ayun guys, alas dose na. Pakinig nyo yung teng-teng ng kampana. Sige, isa tayong sipit, Dogs. Relaxin na natin. Mm. Okay. Guys, oh. Hindi kaya ng ano eh. Yun. Grabe oh. Ah, ah. Ang laking sipit guys. Quality, quality oh.
Oh!
Mm.
Ah! Sarap oh!
Tara, kain tayo. Sausaw, Dogs. Sili. Sipit. Sausaw. Tara. Mmm.
Sarap!
Ang sarap. Ang laking sipit. So gaya nga guys na sinasabi ko, ano pang iniintay nyo? Tara, sabayan nyo na kaming kumain ni Dugong. Napakasarap guys ng aming pinufood trip. Sana mabigyan namin kayo nito. Pero hanggang dito na lang muna to guys. Kita-kits na lang ulit tayo bukas. Salamat sa panonood guys.
Salamat sa panonood, guys. Ay! Ay!
<laughs>